Tara, di ka mag-hug. Precious, mag-hug kayong dalawa. Isa. Lumapit ka, lapit. O, just hug. Hug mo sa ate. Hindi kayo mag-hug. Away-away pa kayo.
Si Josh mo na.
O di, hug mo na yung kapatid mo. Tabunso yan. Hug mo na.
Ako, maliit si ate, malaki.
Ikaw maliit. O sa ate malaki.
Maliit din ako. Ang liit ko pa nga eh. Ito nga din, maliit.
So,
Hindi malaki ala eh.
<laughs> hindi kayo makakaalis yan pag di kayo nag-hug.
Ako maliit pa. Pwede ala. Ako, ikaw din maliit pa.
Dali na, mag-hug na kayo.
Uyak na naman.
Hug na, dali na.
Ayoko.
Ayaw mo.
Si ate una, siya yung malaki.
O ate, mag-hug ka.
Ano? Ako din maliit.
Sabay kayo.
Hindi malaki ikaw.
Saan mo banda?
Ako maliit.